Hello guys! Good afternoon, good morning, good evening sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa lahat. Ito po yung pinadeliver ko kanina. Isa, dalawa, tatlong mantika. At saka bumiling egg-egg. Uh, ten tray. Tsaka ito ay kasama ng pinadeliver ko kanina. Um, limang ganito. Tsaka ito. Tsaka ito, oh. Tingnan mo yung aking kaguluhan. Malalaking ano to eh, malalaking malak malalaking sito one liter. Ay, sorry. Yan ang aking ano, yung aking pinadeliver kanina. Meron pa naman ako mantika, you know, isang ano pa naman yan, at saka may ilang galon pa naman doon na maliliit. Kaso nga lang, kailangan ko nang mag mag-stock ng mantika ngayon kasi nga tataas na na naman. Ilang litro din yan. Kaya kailangan kong isalin itong mga mantika na to kasi hiniram ko lang ang itong mga galon, hiniram ko lang yan doon sa delivery. Bukas isusuli ko yan, kaya isalin-salin ko yan dito. Hmm, sa mga ganito-ganitong mga galon. Dati ganito-ganito lang ang binibili ko, mga ganito-ganito lang kalalaki kasi nga ang dami kong mga ganito dati. Wala pa akong ano, hindi pa ako nakakabili ng maraming container-container kasi nga tipid-tipid pa ako sa budget ng mga time na yun. O ngayong medyo nagkakabudget-budget na, kailangan ko na mag-stock ng mantika kasi magtataas na yan. Kasi guys, ang itlog tumaas na. Ah, dati nagbebenta namin to ng siyete. Ngayon magiging otso na naman ang bentahan. Kaya kailangan na naman namin mag-stock-stock ng mga ganyan-ganyan. Eh, ito, hindi ito pwedeng damihan ng stock nito. Kasi ito, hindi nagtatagal ito sa ano, kailangan maubos siya kaagad. Eh, eto, medyo nag-stock ako. Ay, eh, ano lang pala to, lima lang pala. Tsaka ito, isang haba lang din. Kasi ito, hindi ito pwede magtagal. Mga isang, baka abutin ito ng isang linggo na ibebenta ko. Kaya sabi ko, pag tumaas ang, ang itlog, malamang pati ang mantika tataas na rin hanggang Pasko kung sakali. Unti-untiin ko nang bili ng mantika hanggang December kasi medyo tataas na yan kasi lahat pag, pag December, tuma-, bago mag-December, mga October pa lang, September, tumataas na yung mga paninda. Kaya medyo nagsimula na ako mag-stock-stock ng mga mantika, yung hindi, hindi nabubulok.
Yung hindi nag-i-expired na mga pangangailangan ng tao. Pero ito, mga hindi ito abutin ng hindi ito abutin ng dalawang buwan, mauubos na rin to kasi lagi kong nire-repack to halos. Kung may time ako mag-repack araw-araw, nagre-repack ako ng mantika araw-araw. Tsaka yung sa bote. Kaso lang wala pa akong malinis na bote. Dito ko lang muna siya ilalagay. Eh, kung sakali man may mga bote na ako at meron pa akong mga mantika, ito kasi medyo, medyo maliit lang din ang tubo dito sa ganito. Kaya isasalin ko muna dito kasi kailangan kong ibalik ang galon. Kasi iisa lang ang galon ko sa ngayon. Yun lang. Puno din yan, puno din. Tingnan mo yung aking kaguluhan. Ang gulo ko pa kasi hindi ko pa masyadong naliligpit. Kabababa ko lang din guys. Maraming salamat sa lahat kasi naglaba ako maghapon. Ay, tindera na. Labandera pa. Walis-walis muna bago ako nagbaba. Kaya yan. Kaya kailangan stock-stock na. Di ba guys? Hmm. Thank you, thank you guys. Maraming salamat sa lahat. Maraming, maraming, maraming salamat sa mga nanonood. Shout out sa mga, mga kaibigan kong laging nagpupunta sa live ko. At saka hindi ko na kayo isa-isahin. At saka sa mga nanonood lagi ng aking video. Maraming, maraming salamat. Sana huwag kayong magsawa sa kakapanood. Thank you, thank you very much.